Na ito. <laughs> Imbes na bantayan mo kapwa mo ng ibang tao para hindi ka ma-insecure, gumawa ka na lang ng diskarte mo, gumawa ka ng tama para magtagumpay ka rin sa mga pangarap mo sa buhay, para maging proud sa iyo lahat, kaibigan mo, pamilya mo, at sa kayo mga taong nakakilala sa iyo. So yun ang pinaka maganda mong gagawin. Kaysa magbantay ka sa mga taong nandito sa social media na wala ka namang sahod at wala kang mapapala at wala ka nang ginagawa kundi mangbas. Puro insecure na lang ang nangyayari ang nandyan sa puso mo. Ito, lahat na pinag-uusapan natin para doon sa mga inggitera, inggitero. Na wala namang mga trabaho, wala namang diskarte sa buhay. Akala mo kung makapagsalita, napaka-perfect. Akala mo talaga na mayroon talagang pinagmamalaki, mayroon talagang maibubuga. So, kung ako sa inyo, imbis na bantayan nyo yung kapwa nyo para hindi na kayo insecure, dumiskarte. Yung oras nyo, ubusin nyo sa diskarte. Magtrabaho kayo. Diba? Siguro naman may mga pangarap kayo sa buhay, gawin nyo yan para matupad nyo din yung mga pangarap nyo. Tama, mali? Kasi kung mali, ano yung tama sa'yo? Sumagot ka ng video, wag lang sa comment. Video, i-video mo para mas maintindihan ng karamihan. Diba? Diba? Tama? O diba? Sabi ko sa inyo eh, magkwentuhan tayo ngayong umaga, marami tayong matututunan. Anyway, God bless po sa ating lahat, sa mga viewers natin. Pagpalain tayo ngayong araw na ito. Sa lahat ng mga nanonood ngayon na nandyan sa inyong mga lugar at nakapokus sa kanilang mga trabaho. So mag-ingat siyempre and God bless sa inyong lahat. Siyempre, ako nga pala ang nag-iisang Reyna ng Parisan. <laughs> Ang nag-iisang diwata ng mga Pares. So, shout out viewers. Di ba? Meron ba kayong mga question? Meron mga tanong? Willing akong sagutin ang mga tanong kung mababasa ko dito ngayon. Anong mayroon? Ay, live po tayo. Naka-live po tayo ngayon. Nagchichikahan lang po tayo kasi wala akong magawa. Di ba? Yes, I'm wearing veneers. Thank you, Equiset. Di ba, guys?
Maraming salamat po sa nagbibigay ng mga gifters natin. Thank you so much sa nagbibigay ng blessings. God bless po sa inyo. Hayaan mo na lang pang bashers. Actually, hindi ko talaga pinapatulan yung mga bashers. Noon pa naman yan. Ano lang, wala lang akong magawa. Gusto ko lang mag-voice out. Kasi I am not affected, di ba, sa mga bashers. Kasi sinabi ko na yung mga reason. Sinabi ko na yung mga reason sa kanila. Kasi unang-una, hindi ko sila kilala. <laughs> Pangalawa, hindi ako nanghihingi. Pangatlo, wala tayong ginagawang masama. So, walang rason para patulan ko sila. This time lang siguro na pag-usapan lang natin kasi wala tayong magawa. So, busy. Hindi tayo busy ngayon. So, yun lang naman. <laughs> Iba? Nag-enjoy ba kayo ngayong chikahan natin ngayong umaga? Mag-yes naman yung mga nag-enjoy. Diba guys? Mag-yes naman, iba? Yes, ayan. At least, diba? Mag-yes naman yung mga nag-enjoy at maraming natutunan. O, diba ang dami nag-yes, ang daming agree. Kunti lang yung disagree. Yung nag-disagree, ito lang yung mga basher talaga na hindi talaga nila matanggap na talagang, ang mga bashers kasi hindi nila matanggap na may mali sila. Ang gusto lang ng mga yan, tama lang lagi sila. Sila lang lagi yung tama. Ganun yan. Who is that? Salomo is here. Diba? Mayroon mga nagdi-disagree, may nagno-no, pero ilan lang. Kadamihan talaga, sa out of 3,000 viewers, mahigit, ang nagno, isa lang, dalawa. Pero kadalasan talaga yes. Ayan, sabi nila may aral.